So yan mga kadilag, narito na po kami sa kubo. At by di na po si Kadilag. Ano, kamusta ang fishing, Kadilag?
Nagalit sa puwit si Kagwapo lang.
<laughs>
Ah, ngayon lang ulit ako makakakain ng kasag.
Wow.
Wow, sarap.
Ayos. Oo.
May piga.
Piga.
Hello mga kadilag!
At nagawa po lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog mga kadilag, ay wala po kaming pasok ni Kagwapo lang. At kami po ay maggagala.
Yan, so tayo po mga kadilag ay gagala ngayon sa palaisdaan kana Ate Nels at Bossing Emil. Dahil medyo na-miss na po namin ang palaisdaan. So tayo po.
Mag-relax-relax muna kami mga kadilag.
<laughs> Let's go.
So tara Kagwapo. Nandito na po kami mga kadilag sa Abyawin. Kami po ay maglalakad na papunta sa palaisdaan.
Kanina nakasalubong natin si Bossing ay meron daw parang alimango kasag doon sa may ano, pinapaluto sa atin.
Si Kuya Emil. Kasag. Nakita po namin sa bayan. Ay si Kagwapo lang naman po ay nagchat na din kay Baby Kim kagabi.
Ay nagpaalam na na mamimiwas mga kadilag.
Mimingwit.
Ayos, nakakamiss dito. Mga ilang weeks na rin tayo hindi nakapunta dito.
Buwan din.
Buwan na rin han, eh, baka mga isang buwan na po mga kadilag. Talagang pag kami may free time ni Kadilag, ay dito po kami namamasyal at nakaka-relax.
Parang madaming butas-butas din.
Oo nga. Baka inaano ng alimango. Nagbabahay-bahayanan. <laughs> Pulot! Pulot! Eh, pulot!
Salubungan naman ang mga aso.
Salubungan mga kadilag.
Kilala pa tayo nila.
<laughs> Oh, baba, baba. Diyan muna, diyan muna.
Oh, halika, halika, halika.
Oh, at may tinapay.
May tinapay na pasalubong.
Tuwang-tuwa. Akala ko na may wala yung mga aso. Yung pala eh. Pulot, eh. Pulot. Diyan ka lang. Diyan ka lang, pulot. Yeah, we know. Kulog. Mabo.
Ba, ba't naman nag-aaaw?
<laughs> Diyan lang, diyan lang. Oh, diyan lang. Oh, miss na miss ah. Yan.
Halika, halika, dali. Dala.
Miss na miss po kami ng mga aso.
Buti tayo kilala.
Kilala, oh. Silver! Silver! Kumusta ka na, Silver? Abo?
Aba, may nakawala ng kuwan.
Oh, nakawala na.
Nakasal. Bibigyan ko nga ng tinapay ito na.
Yan, bigyan mo nga ng tinapay mga aso.
Tinapay, miss na miss.
Na-miss. May tinapay kayo.
Hati-hati.
Si Kulog, bigyan mo rin si Kulog.
Kulog.
A few inches later.
Kami po ay mamimingwit na ni Kagwapo lang mga kadilag. Kami tig-isa ng biwas.
Tilapia ang bibingwitin.
So, tilapia.
Doon daw ang maraming tilapia eh.
Alam ko lang kung bakit tilapia.
Ang tilapia daw ay libre.
<laughs>
Ayan ang ating bibingwitin dito sa pitak na ito. O doon ka ta. Doon pa.
Sige, dito muna at malilong dito yung maganda mamiwas. Try mo lang muna ng kaunti. Pagka may isa yung lapitan sa iyo.
Buti na tayo bumili na ng hambor. Ito ang mas challenging.
Napaka ginhawa po mga kadilag. So si Kagwapo muna mga kadilag ang mamimingwit eh. Ako'y maya-maya. Siya muna.
Tatry na.
Tatry muna namin kung tama ba itong pitak natin pinuntahan. Baka katay bali.
Oh, dito yun.
Oh. Sinubukan na kung may doong kikibit. Ito yung challenging Kagwapo lang ngayon eh.
Gawa ng pag doon sa kabila, alam natin na meron doong bangus. At siyempre inaalagaan.
Eh dito eh.
Ay dito, hindi natin alam kung mayroon bangus o tilapia.
O kung anong kikibitan. Nako.
So, dito tayo nagpasabog na eh.
Wala pang nalapit.
Kami po ay siguro yung mga 15 minutes na dito. Ay wala pa po kaming nahuhuli. Pero may mga kumikibit-kibit sa'yo.
May mga kumikibit-kibit. Kaya lang ay sila ay <laughs> kahit medyo lagyan mo ng pakain, hindi sila nakain.
Wow, makibit yarn. <laughs> Natuto na sila.
Oo.
Mauutak ang tilapia.
Tilapia ang ating pakay dito.
Mama mia, here we go again. Ano kaya ako'y kumuha ng bagungon? Malay mo mas, oo.
Kuha ka ng bagungon.
Pipit-piting ko. Malay mo mas ano sila doon. Mas maamoy para sa kanila. Bay lang sa baba ay. Kukuha po ako ng bagungon mga kadilag. Ay, yung bato karit pala. Binasag ko ng mga kadilag yung nakuha kong bato karit. Susubukan natin kung ito yung mas effective. Kagwapo, try mo din ito na pamain. Baka ito effective at maamoy. Malay mo naman. Lugs, parang dito may naano na doon sa mga pakain. Hop, yeah. Susubukan ko mga kadilag itong... Yan, susubukan ko na yung ating pamain na bato karit. Hop, yeah. Ay, ba't naman? Dahon ng ano.
Much, much, much later.
So yan mga kadilag, narito na po kami sa kubo. At by na po si Kadilag. Ano, kamusta ang fishing, Kadilag?
Nagalit sa puwit si Kagwapo lang.
<laughs> So ngayon po ay kami ay walang nahuli mga kadilag. Kami po ay kanina pa.
Kahit isa.
Ay ang target naman natin ay tilapia. Ay kaya wala tayong mahuli na tilapia. Parang ngayon ay dahil ano, sa init ay baka nakasilong yung mga isdahan eh. Kaya ano na lang ang ating gagawin, Kadilag.
Lutuin na lang natin yung bigay ni Kuya Bossing.
Yeah. So kanina po mga kadilag ay nung kami papunta dito, nakasalubong po namin si Bossing sa may parting Infanta. Ay siya po yung may ibinilin.
Mga kasag.
Yeah, meron daw po ditong kasag. Ay amin na lang daw pong lutuin. Mga buhay pa po siya mga kadilag.
Buhay pa. Uhugas.
So yan. Tayo muna ay magluluto mga kadilag.
Yan po at pinagigib ko si Kagwapo lang. Ito, hugasan po namin yung kasag.
Tapos na tayo ng kaldero, mga kadilag.
Naghuhugas na po. At yan po yung ating papaglutuan mga kadilag ng alimasag.
Kasag.
Kasag. Yan. Ilang oras din tayong namingwit.
Oh, wala naman ilang oras.
Ah, wala naman.
Mga isang oras. Mga isang oras lang.
Mga isang oras lang naman mga kadilag. Kaya lang po ay talaga ngayon ay doon sa aming pitak na target ay wala pong tilapia.
Kumikibit.
Oo, yun ang aming target po ngayon ay
Medyo ano ngayon, diet ngayon ng mga...
mga diet. Ayan. So, hugasan din po ni Kadilag ang kasag. Careful kasi may mga ano. Ayan mga kadilag. At ito po ay pangatlong hugas na.
Yan na po yung mga kasag. Atin lang pong isasangag. Ay, di pa talubas. Yan mga kadilag. At luto na po ang ating kasag.
Wow! Sarap na ito. Saktong pananghalian.
Oh, pero nakalimutan.
Ay, ako pala yung magsasaing na kadilag.
Kaya nga, nakalimutan ko na.
Yung pala yung wala tayo, honey. Ay,
Kala ko tayo magpapapaklangay, kaya di ko naisip na.
atin po muna ito itatransfer at dito na rin po tayo magsasaing mga kadilag. So ayan mga kadilag, tayo po ay nagsaklang na rin ng sinaing para ito ay ating pananghalian na dito sa palaisdaan mga kadilag.
Dito na tayo makikipanghali.
Dito na po tayo manananghalian. So ayan po mga kadilag, in-in na po itong ating sinaing. Maya-maya ay tayo po ay kakain na.
Kami maghuhugas lang mga kadilag ng kamay at kami kakain. Tayo tumambay lang pala dito sa palaisdaan, honey.
Oh.
Okay lang yan, at least nakapag-relax. At least kami mga kadilag ay relax na relax dito. So maghahain na po mga kadilag. Nilagay ko na dito yung ating kasag na uulamin na bigay ni Kuya Bossing. Nakahain na po mga kadilag ang aming kakainin ni Kagwapo. So ito po yung kasag. Tapos po ay nag-ano din kami ng sawsawang suka. Tapos ay kanin, yan, at may meron na ding tubig.
Bago po tayo kumain, tayo muna ay manalangin. Let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong araw na ito. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, ang mga naghain, ang mga nagbigay. Ibalik niyo po sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ang aming po papagsaluhan, Panginoon, basbasan niyo po, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Amen. Kainan na po.
Kain na po tayo.
Kain po tayo mga kadilag. So thank you po ulit Bossing at Ate Nels. Ano, so tayo pumunta dito, naka-ready na pala itong mga alimasag. So salamat Bossing.
Yun pala ang ating content for today, ang makikitambay at kumain ng kasag.
Medyo mainit pa ang ating kanin. Kuha ko ng kutsara para makasandok ka.
Hindi, okay na yan.
Okay na.
Kamay, kamay, kamay tayo ngayon.
Kamay po tayo at masarap ang ating ulam. Ah, init.
<laughs>
<laughs> Wow.
Wow, malaki ang kukunin ko.
Kaya mga kadilag. Ayos. Sausawan.
Ang matyagang magkain na ito, kami nila Ate Chula.
Chula.
Ah, ngayon lang ulit ako makakakain ng kasag.
Wow.
Wow, sarap.
Ayos. Oo.
May piga.
Piga. Ayos, sarap. Ang sarap ng kain natin. Namasyal lang ay nakakain pa. Ayos.
Sariwa pa, no?
Sariwa. Fresh na fresh.
Buhay pa kanina.
1 month na rin tayo ditong bago bumisitahan. Talagang laging busy po mga kadilag. At kapag naman nakapasyal, ay daming blessing. Tulad na ito. Ayos. Oh.
Kami po ni Kagwapo bibihirang mag-seafoods.
Mag-seafood.
Ay, isda pala.
So ito mga alimango, mga anong bibira.
Gawa ng sa ate bibihirang magganito eh. Oh, babae.
Ayan, wow.
Mamaya kayo sipit.
<laughs>
Yung pinakang gusto ko sa alimango yung sa may dagat pag binaak mo.
Oo.
Yung parang bahay niya. Yung laman na yun.
Maigi kayong kakain ni Ate Chuda sa ganito. Eh. Ano kaya na? Okay. Ayun. Wow. Oh, sarap.
Ay! Tutulo.
May sabaw pa.
Saan po tayo?
Kami po ay tapos ng kumain.
Hindi pa ako.
Patapos na. So ito po yung aking kinain. Akin na lang pong iimpisin mamaya. Nilagay ko lang po saan. Versus sa kinain ni Cadillac. Wow! Dami! <laughs> Talagang paborito po ni Cadillac. Ito na lang po yung natira sa aming kinakain mga Kadilag.
Sinasaid ko pa.
1 hour later.
Kami po ay nagagayak na mga kadilag.
Kay Emil, kami itutuloy na rin. Salamat, honey.
Si Kuya Emil po ay naririto.
Ito na si Bossing.
Baka malugs.
Ayan. Bossing, salamat ha. Kami patuloy na. Salamat doon sa alimasag. Kami ay namingwit kanina.
<laughs>
Ay halos isang oras na ay wala <laughs> kami.
May balat sa puwit si Kagwapo.
At ngayon ay tilapia ang ating target. Ay wala naman kami nahuli. Ay sa susunod na lang.
Dapat agapan pa rin yung doon saka sa dati yung sinabugan ng madahig doon na.
Oh.
Sa bughan eh, oo nga.
Tama pag
<laughs> Oo nga, mainit. Ay kami nakamotor lang ni Cadillac. Ayan, bye-bye. Aba kami ngayon miss na miss na ito, kuya. Kami doon pa lang, ay kami pinuntahan. Lulundag-lundag. Tuwang-tuwa siya, si Pulot.
Kala ko kita di kilala eh.
Hindi, ang aso naman, pag pinakain mo, hindi ka na makakalimutan. Lulundag-lundag yung mga aso.
Naglalakad na po kami.
So ngayon po ay tanghali na. Tayo ay pumunta kanina ay umaga. Ngayon po ay tanghali na mga kanina. Kahit tanghali ay maginhawa pa rin yung simoy ng hangin. Kaka-relax.
Amsin.
So parang ang ano talaga natin dito ay relaxation na may kasamang mukbang dahil nagbigay si Bossing.
Nagmukbang ng alimango. Ng ano, kasag.
Kasag pala kasag.
Yan, at nandito na kami mga kadilag sa may bungad. Makalabas na. Ginhawa dito. Naki dito masarap magtayo ng duyan. Buko juice muna. Sa may highway.
Magkano sa ganito?
Banta.
Ikaw na ba?
Ayoko.
Sige, sa kata.
Ikaw na lang. Ayoko.
Refreshing.
Latang fresh na fresh yung buko. Mm.